Inang regular na nagpapacheck up sa mga health centers, ang mga sanggol na napapabakunahan, at ang mga batang hindi hinahayaan sa labas ng paaralan. Simula pa lang po ito. Simula pa lang po ito. At sa ganitong kalinaw na mga resulta, umaasa ako sa suporta ng bawat Pilipino, lalo na po ng lehislatura. Sa mungkahi nating salinan pa ng pondo ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program, inaasahan po natin na bago matapos ang twenty twelve, tatlong milyong pamilya na ang mabibigyan ng puhunan para sa kanilang kinabukasan. Binibigyan natin ang mga maralitang pamilyang ito ng pagkakataong makaahon sa buhay dahil ang pag-asenso nila ay pag-angat rin ng buong bansa. Sino ang tatangkilik sa mga produkto at serbisyo ng mga negosyante kung isang kahig, isang tuka naman ang mamimili? Kapag may amang kumapit sa patalim para may kainin ang kanyang pamilya at siya ay magnakaw o nag-hold up, sino ba ang pwedeng mabiktima ng krimen kundi tayo rin? Kung ang mga kababayan natin ay walang maayos na pagkain o tahanan, mahina ang kalusugan at may malubhang karamdaman, hindi ba tayo rin ang nasa peligrong mahawa sa kanilang sakit? Naglalatag po tayo ng pagbabago upang mapatibay ang pundasyon ng maaliwalas na bukas para sa lahat. Halimbawa po, sa kalusugan, di ba't kapansin-pansin ang pagtaas ng bilang ng mga benepisyaryo ng PhilHealth tuwing maghahalalan? Ngayon, sa pamamagitan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction, tiniyak natin na ang limang milyon at dalawandaang libong pamilyang Pilipino na nakikinabang sa PhilHealth ay ang talagang mga nangangailangan nito. Malawakang pag-unlad at pag-asenso ng lahat. Iyan po ang panata natin. Walang maiiwan sa tuwid na landas. Tumungo naman po tayo sa A R M M o ang A R M. Ang dating sistema, nagbabatuhan lang ng huwad na utang na loob ang mga baluktot na kandidato. Kapag pambansang halalan, malaya ang nakaupo sa A R M na imaniobra ang makinarya sa kanyang rehiyon para matiyak na bokya o sero ang boto ng hindi kaalyado. Kapag naman eleksyon sa A R M at maniningil na ng utang si Mayor Governor, ang administrasyon naman ang magpapatakbo ng makinarya para manalo ang kanilang kandidato. Ayon nga po sa naungkat ng C O A, sa opisina ng Regional Governor ng A R M mula Enero two thousand eight hanggang Setyembre two thousand nine, walumpung, ulitin ko po, walumpung porsyento Ng mga disbursement ang napunta sa mga cash advance na wala namang maayos na paliwanag. Kung hindi nawala ang pondong ito, nakatapos na sana ang isang batang sa ngayon tumatawid sa Ghost Bridge para pumasok sa Ghost School kung saan tuturuan siya ng ghost teacher. Kawawa ang bata, walang humpay na paghihirap at walang pag-asa ng pag-asenso. Gusto nating maranasan ng A R M M o ng A R M M ang benepisyo ng tamang pamamahala. Kaya ang ating pong minungkahing solusyon, synchronization. Dahil dito, kailangan nilang tumutok sa kanilang mga kampanya. Magiging mas patas ang labanan at lalabnaw ang command votes. Salamat po sa Kongreso at naipasa na ang batas na magsasabay sa halalan ng A R M M sa halalang pambansa. May nagtatanong po, bakit postponement ang kailangan? Sa kagustuhan siyempre, makabalik sa pwesto, nakahanda ang ilan na ulitin ang nakagawian para manalo. Isipin na lang po ninyo, kung pumayag tayo sa kagustuhan ng mga kontra at ituloy natin ang eleksyon, wala po silang ibang gagawin sa loob ng dalawang taon, kundi paghandaan ang susunod na halalan at isiksik ang kalokohan nila sa mas maiksing panahon. Habang nananatili sa pwesto, ang mga utak wangwang na opisyal, naiiwan naman nakalubog sa kumunoy ng kawalang pag-asa ang taong bayan. Wala akong duda sa kahihinatnan ng mga reformang inilatag na natin. Hindi po tayo nagbubukang bibig lang. May konkretong resulta ang ating mga paninindigan. Kapag sinabi nating tuwid na daan, may katapat itong kalsada sa barangay Bagong Bayan sa Santa Maria, Laguna. Pag sinabi natin malinis na pamamahala, may dadaloy na malinis na tubig sa mga liblib na lugar, gaya ng nasa barangay Poblacion sa Ferrol, Romblon. Kapag sinabi nating liwanag ng pagbabago, titiyakin nating may liwanag na tatanglaw sa mga pamayanang dati ay nangangapa sa andap-andap na gasera, gaya ng ginawa natin sa barangay San Marcos sa Bunawan, Agusan del Sur. Ganito na ang nangyayari sa marami pang ibang lugar. Pinipilit natin ito rin ang mangyari sa kabuuan ng Pilipinas. Nakatutok na po ang iba't ibang ahensya ng gobyerno. Nag-uugnayan at nagtutulungan sila upang maabot at mapabilis ang mga solusyon sa mga problemang kay tagal nang pinapasa ng bayan. Di po ba't may problema tayo sa baha? Na alam naman nating dulot na walang humpay at iligal na pagputol ng mga puno. Dating solusyon, photo op ng pagtatanim na ang tanging benepisyaryo ay ang nagpapoging politiko.
Nagtanim nga ng puno kontra baha, pero hindi naman siniguro na mananatiling nakatayo ang mga ito pag-alis nila. Isa sa mga solusyong hinahanda na po at pinag-aaralan ay ang gawing kapaki-pakinabang sa mga pamayanan ang pagbabantay ng puno. Bibigyan sila ng binhi ng kape at kakao para itanim at mamunga ng kabuhayan. Habang hinihintay ang ani, makakakuha sila ng stipend upang bantayan naman ang mga punong itinanim laban sa baha. Pwede maging benepisyaryo ng programang ito ang mga informal settlers na ngayon ay nagkukumpulan sa syudad. Mamumuhunan tayo sa taong bayan habang namumuhunan din sa kalikasan. Noong bang isang taon, inisip kaya natin na kaya natin gawin to? Sa ngayon, tinutupad na natin ang ating mga pangako. Bukas, mga makalawa, katotohanan na lahat ng ating mga pinangarap. Marami pa pong malikhaing konsepto na inilalapit sa atin at ating pong pinapatupad na. May mosquito trap na pinapatay ang makitikitin ng lamok, na siguro naman po ay may kinalaman sa halos labing apat na porsyentong pagbaba ng insidente ng dengue. May hibla ng nyog na itatapon na sana pero pwede palang murang solusyon sa mga daanang madaling mabitak. May landslide sensor na magbababala kung tumataas na ang panganib na gumuho ang lupa. May mga kagamitang magbibigay ng senyales o malapit ng umapaw ang tubig sa mga ilog. Lahat po nito gawa ng Pilipino. Pinag-aaralan na rin po ng D O S T at U P ang pagkakaroon natin ng monorail system para tugunan para tugunan ang problema sa pangmalawakang transportasyon. Sa malikhaing pag-iisip ng kapwa Pilipino, may pag-asa pala tayong magtayo ng light rail system ng hindi hihigit sa one hundred million pesos ang gagastusin kada kilometro. Sa matitipid na pondo, mas mahabang kilometro ng riles ang mailalatag at makakaabot sa mga lugar na malayo sa sentro ng komersyo. Ang mga dating sumisiksik sa syudad para maghanap ng trabaho, maaari nang tumira sa medyo mas malayo nang hindi pahirapan ang biyahe. Ulitin ko po, ang mungkahing ito ay galing sa kapwa nating Pilipino para sa Pilipinas. Naalala pa po ninyo ang panahon kung kailan hindi man lang maabot ng mga pangarap natin ang ganitong mga proyekto. Ngayon, sinasabi ko po sa inyo, pinapangarap natin ito, kaya natin ito, gagawin natin ito. Hindi ba tayo nagagalak? Pilipino tayong nabubuhay sa mga panahong ito.
Sa kabila ng lahat nito, huwag po sana nating lilimutin. Masasayang lang ang lahat ng ating narating kung hindi tuluyang maiwawaksi ang kultura ng korupsyon na dinatnan natin. Sa mga kapwa ko empleyado ng sambayanan, mula sa tuktok hanggang sa bawat sulok ng burokrasya. Di po ba't napakarangal na ngayon ang magtrabaho sa gobyerno? Di po ba't ngayon, sa halip na ikahiya, gusto mo pang isuot kung minsan ang iyong I D kung sumasakay ka ng bus o jeep? Papasok, papasok sa iyong ahensya. Sasayangin po ba natin ang karangalang kaloob sa atin ng sambayanan? Iyan din po ang aking panawagan sa ating local government units. Kabilang po ko sa mga sumasangayon na kayo ang pinaka nakakaalam sa pangangailangan ng taong bayan sa inyong mga lungsod at munisipyo. Makakaasa po ang ating mga L G U sa higit na kalayaan at kakayahan kung makakaasa rin tayong gagamitin ito sa tuwid na paraan at isaalang-alang ang kapakanan ng buong sambayanan. Halimbawa po, may ilang munisipyo na naisipang magbuwis sa mga transmission lines ng kuryente na dadaan sa kanilang mga pook. Magpapapasok nga po ng kita sa kanilang lokal na kaban, pero kapalit ito, tataas din ang gastusin ng mas nakakaraming Pilipino sa kuryente. Tiwala po akong kaya nating balansehin ang interes ng inyong mga nasasakupan sa interes ng sambayanan. Kailangan pong manatiling magkatugma ang ating mga programa dahil ang kaunlad ng buong bansa ay manganganak din ng resulta sa inyong mga pook. Wakasan na po sana natin ang agendang nakatuon sa susunod na eleksyon lamang at ang kaisipang isla-isla tayong mahihiwalay ang sariling pagsulong sa pagunlad ng bansa. Tayo-tayo rin po ang dapat magtulungan tungo sa kaunlaran. Malaki ang pasasalamat ko sa Kongreso sa pagpapasa ng mga batas ukol sa G O C C governance, arms synchronization, lifeline electricity rates extension, Joint Congressional Power Commission extension, Children and Infants Mandatory Immunization at Women Night Workers at marami pa sigurong pasunod. Noong isang taon nga po, nagpakitang gilas ang Kongreso pagpasa sa pagpasa ng budget bago matapos ang taon. Dahil dito, nasimulan agad ang mga proyekto at hindi na inabot ng tagulan. Bukas na bukas po, ihahain na namin sa lehislatura ang budget para sa susunod na taon.
Umaasa po ako na muli kayo magpapakitang gilas upang tuluyan na nating mapitas ang bunga ng mga naitanim nating pagbabago. Maganda na po ang ating nasimulan. Pero mahalaga pong maalala natin, simula pa lang ito. Marami pa tayong gagawin. Hayaan po ninyong ilatag ko sa Kongreso ang ilan sa mga batas na magpapaigting sa pagtupad ng ating mga panata sa bayan. Layo natin bigyan ng kaukulang kompensasyon ang mga biktima ng martial law. Ang pagkakaloob Ang pagkakaloob ng makatarungang pasahod at benepisyo para sa mga kasambahay. At ang pagpapatupad ng isang mas maayos na sistema ng pensyon para sa ating pumakawal. Sinusuportahan din natin ang pagpapalawak ng sakop ng scholarship na ipinagkakaloob ng D O S T sa mahuhusay ngunit kapuspalad na mag-aral. Ang pagtataguyod ng pinaigting na pangkalahatang kalusugan at ang pangangalaga sa ating kalikasan at sa mga pasilidad na titiyak sa kaligtasan ng mga mamamayan sa oras ng sakuna. Kabilang din po sa ating agenda ang pagpapalakas ng Bureau of Corrections, ng National